Ano bang tawag mo dyan?
Ginagawa na.
Sabi mo, coaster?
Coaster po, pero sa matatanda, sa Bicol, sa mga Kabisayaan, sa Tagalog, foot brake.
Ah, foot brake.
Iba naman yung tinatawag pare sa Tagalog na sunod pa.
Ah,
Hindi naman ata yung rekta pare, yung sa so gusto mo, sisipa ka. Ayan, makaka-free will ka, di ba?
ang ibig sabihin eh, may problema pala ngayon to.
O ano lang, sasapian lang yung ano niya, yung sprocket para hindi maingay.
Hindi hindi ba ang talagang nakakapagpaalis ng sapi eh hindi itong manggagawa kundi si Pastor Quiboloy? <laughs> Magaling sa mga may sapi yun.
Ay, hindi, sapi ng ano yun, yung masamang espiritu yun.
Ah, mga sapi naman sa mga espiritu.
Lalong higit yung mga kilala ko rito sa Aliw na may mga sapi ng ano yung katamaran, espiritu ng katamaran.
<laughs>
<laughs> Kaya dapat dalhin nyo kay Pastor Quiboloy.
Ah, yan. Mas, ay, nasa, saan ba?
Pero alam ko na kung nasan si Quiboloy.
Saan ba matatagpuan?
Di ba pangalan niya Apollo?
Oo.
Nagtago yun sa buwan.
Ah, nasa kasalukuyan siyang nasa,
Oh, di ba may Apollo 11, Apollo 12, Apollo 13.
kasalukuyan pala siya nandun. Doon pala siya matatagpuan.
Oo. Shout out sa kanya, sabi mo sa kanya, pakita na siya.
Eh,
Sa batas pa, kapag voluntary surrender, yan ba eh, mas maganda kung ipapahintulot niyang isubmit niya yung sarili niya sa batas.
ay napakaganda kasi yung pagpapakita ng voluntaryong pagsuko eh nakaka pagpagaan ng mga responsibilidad ng ano yan eh, ng taong gobyerno.
Oo. Pero idudugtong ko lang ha, nung may asawa pa ako, kadalasan na naging asawa ko, kasi hindi ko naman i-deny eh.
Ibig
Naging lima ang asawa ko eh. Hindi ko naman i-deny na lahat ng babae pare lumuhod sa akin. Alam kung bakit. Nagtago ako sa ilalim ng kama, sinusundot-sundot nila ako ng walis. Ayun, kaya napaluhod ko sila lahat. <laughs> Ayun. Baka naman nasa ilalim ng kama si Quiboloy, Brad.
ba parang pwede rin, parang naulit yung ano ah, yung pangyayari na oh, sabi may nagtago sa ilalim ng ano ah.
Yan. Maaari, ano, maaari. Yung kay Corazon Aquino, ay iba naman yun. Ano ba yun? May jurisprudence yung kay Cory Aquino na talagang nagtago daw sa
Akusasyon lang, aligasyon, walang
akusasyon lang. Pero nagkaroon ng kaso yun, yung tinatawag na paninirang puri, ano?
ayun ang hindi ko ano, nabalitaan, hindi ko nabalitaan yun.
Aba, teka no, hindi ka na-update ata doon, Brad. Dapat na-update ka doon.
Hindi ko nabalitaan. Pero yung tinura nung ano, nung lalaki, yung proper grooming, totoo yun, lumabas na yun.
Nung
Yung kaso na yun, tapos na yun.
si Beltran, yung matandang Beltran ang nagsulat doon sa Philippine Daily Inquirer ata nung araw.
Ah, yun.
Nasundan ko kasi yun eh. Kasi nung araw, ang mga tao, mahilig magbasa. Ngayon, cellphone-cellphone na eh. No?
Oo. Ayaw nang mapagod ang ano eh.
Bata.
Ang pati ang isip sa pagbabasa, ang mata sa pagbabasa.
Aba, ay napadaan pa. Oh. Kaya talagang kamatayan talagang hindi naiwasan yan. Ano? Mahirap, mayaman.
Yan ang hindi naiisip ni Quiboloy eh.
Hindi na,
Si Quiboloy ba, mamamatay rin, no? Ay, anak ng Diyos eh, di ba?
oo ba?
Kung buhayin naman siya, di ba pagkamatay na siya, di ba? Tama ba ako?
Salita niya lang yun bilang isang tao, pero hindi salita ng isang Diyos yun eh.
Ha? Ay, ganun ba?
Oo, nagpapalagay lang siya.
Hindi ba? Nagpapalagay lang.
Oo.
Ano ba tawag sa kumpanyero o kasamang Aldi, ano bang tawag doon sa nagpapalagay sa batas?
Postulate, postulate. Pinagpapalagay niya.
Ano bang, paano,
Nagpe-presume.
presume, ayun, presume. Iba naman yung assuming na syuta mo lang siya, no? Yung halimbawa.
Halos, presumptuous.
<laughs> Kasi, ina-assume ko si Cory Aquino, ay, si Kris Aquino, syuta ko yun eh.
Presumptuous.
Pero kung malalaman siguro ni Kris Aquino, break na kami agad, ano?
Malamang.
Ayun. <laughs> Ayan. Pero may bago na naman ako, alam mo ba, may bago na naman ako.
Bagong,
Ay, siyempre, alam mo naman na tayo daw, eh, yung mga mag-aaral daw na Chinese, nandun daw sa Cagayan.
oo, sabi, dumami.
Oo.
400,000 na raw.
Kasi nung panahon daw ng gera, bago Tiyempo Hapon, mga 1939, nag-ipon-ipon pala yung mga nagkonyo-kunyari yung mga Hapon dito sa Pilipinas. Ano ba yan?
Oo.
Nalulungkot ako sa tuwing makakakita ng ganyan.
Yun sa, malapit daw sa EDCA sites, yung mga pinasukan ng mga estudyante.
Ha? Oo nga, eh, nandun nga yung balikatan ng ano eh. Magaling talaga itong kumpare ko sa mga sapi, ano? Eh,
Ito lang ang maitatapat natin kay Pastor.
ito, ibang sapi nito.
Malamang, si Pastor may pagkalagyan dito.
Ewan ko. Pero ikaw ba, bilang isang intelenteng tao, kumpanyero, naniniwala ka ba yung diskarte hindi tinuturo sa eskwelahan yun? Ano?
Oh, sa ano yun,
Ay, salamat naman. Salamat naman, tinatanggap ko yung sinasabi mo ngayon.
personal na experience yun.
Oo. Hindi tinuturo sa eskwelahan.
Hindi ba? Hindi matutunan sa apat na sulok ng silid-aralan yun.
Paaralan. Silidaralan.
Oh.
Pero ito, tanong kasunod ko sa iyo. Lamang pa rin yung nag-aral kaysa sa puro diskarte lang.
Siyempre,
Ayan. Ay, ba't mo sinasabi kanina ang ano, hindi tinuturo sa eskwelahan?
kombinasyon ng ano, kombinasyon ng ano yun, ng personal yun, personal na experience at saka pinag-aralan, pinagsama.
Hindi, susundan lang kita.
Nagkaroon ng kombinasyon, oo.
Mas mabuti. Ah.
Yun, ang nagbe-benepisyo nun, yung mismong tao na nagkamit ng kanyang pinag-aralan at saka experience. Kaya doon siya magbebenepisyo. Individual na pagbebenepisyo.
Ah. Kapag ang, paano mo masasabi ang isang tao, eh, katulad nung dito sa tambayan eh, nagkaroon ng pagtalo-talo, paano mo masasabi ang isang tao na talo sa debate? Dapat may mag-officiate na, ano ba, o merong mamamagitan sa dalawa, panig,
Oh, siyempre. Oo. Na merong matibay na basihan.
natibay na basihan. Ganon, gumamit ng matalino pag-iisip. Ano?
Oo, siyempre.
Ito naman ang kasunod ko sa iyo kasi napapag-usapan yung kaalaman eh.
Paano mo nalalaman ng isang babae, mahal na mahal ka?
Ah, doon, medyo mahina tayo sa love affairs.
<laughs> Kasi, sabi mo, may mamamagitan dapat.
Ang way na ano,
Kaya baka sa susunod na araw manliligaw ako, ikaw magdidetermine kung mahal ako ng babae.
Ah, pwede yun.
Pwede yun.
Pwede.
Ayan. Eh, ito naman ang kasunod kong tanong. Kapag ang isang babae ba, hiningan ka ng kotse, mga regalong mamamahalin, anong ibig sabihin nun?
sandali.
Niloloko ako o mahal ako?
Ah, kailangan pang determinasyon eh.
Yung walang tenga ha.
Determinasyon.
Oo, kailangan.
And how you can
Isa sa maaari mong
Oh.
basihan yung maaring ibinigay o natanggap.
Ayun. Ano pala yun?
Pero hindi naman lahat ng bagay po pwedeng ipagkaloob. Sabi nga sa salitang Latin, mono quod dat non habet. Ibig sabihin,
Teka. Ulit lang, medyo nililito mo ako eh.
mono quod dat non habet.
Pinakakagat mo na naman ako eh.
Ibig sabihin, yung mga bagay na wala ka ay hindi mo pwedeng maipagkaloob sa kanya.
Ah, pwede. Oh, tama, pwede. Ako'y naniniwala doon. Pero naniniwala ko doon sa kasabihan sa Latin na easy for sale here.
Ah, oo.
Ice cream for sale here.
Oo.
<laughs> Yan ang kasabihan talaga.